Diyan ka na.
Baba, huwag ka nang bumaba, be.
Kapit na, bebe.
Magaan ka naman.
Diyan ka na.
Kapit na.
<laughs> Ibaba mo si Kuan. Bitbitin niyo pa. Aka na isa.
Ano yun? May laman pa ba yung plastic?
Wala na ata. <laughs>
Sayang, ano plastic?
Napasabak si...
Ayan po yung kuan. Sa sunod na bahay.
Ha? May isa kang beneficiary dati pa. Ibabalikan ko. Nung nagsisimula pa lang ako mag-vlog.
Ay! <laughs> Naiwan ng bata.
Andito, Pastor!
Ah!
Ayan, oh, yan yung may kuan, oh.
Sa looban ng ano?
Alin?
Ito yan, itong may dilaw na yan, oh.
Ay, may aso.
Tawag ka lang. Wala na ako.
Hello po. Ay, nandiyan si tatay, ha?
Andito sa kabila.
Ay, yung kuan, ah, yung ang tawag dito.
Nagagawa ng video.
Opo, opo.
Aha.
Sa harapan.
Nasa?
Sa harap.
Sa unang pinto.
Sige, sige, sige. <laughs>
Ah, ito.
Careful.
Wala yata.
Wala yata tao. Baka tulog.
Wala.
Tay!
Tao po.
Eh, bali no? Tingnan natin dito.
Tanong mo sa kabila.
Wala dyan si tatay, ano?
No.
Yung nag, ano ng video.
Ah, yung
Nagagawa ng kwan?
Yung stroke.
baka nag-iikot.
Ah,
Yan na.
Ah, ilagay na lang natin to.
nag-iikot.
Ay, ano na lang kay mamaya? Ay, nakakadena. Maya-maya pa yon.
Nakakadena ho eh. Ah, wala ho siya.
Mama, mama.
Naglilibot ho yun eh. Sa, <laughs> ewan ko saan napunta.
Nang ano, naghahanap ng
Kabuhayan. Oo, kabuhayan niya.
Nagkukwam.
alin.
Sa ano, mamaya-maya pa ho.
So, iwanan na lang namin na dito sa kanya.
Inaanan ko. Saan ito?
Ando.
Ay, may butas yata yun. Kasya.
Iilusot mo na.
Ayan, wala dito yung isang beneficiary natin kaya iwanan na lang natin, magugulat na lang si Kuya.
Oo.
Meron na siya dito
Kaya, pakisabi na yan. Nandun sa loob, kasya yan.
pagkain. Ayan.
Baka may aso.
Hindi, wala. Walang aso yan.
Tatlo ang kamay. Nagalit.
Sa lababo.
Nakikibanggit na lang.
Oo, na. Maya-maya andyan yan.
Nakikiulit na lang.
Hindi kita. Ayan.
Sayang dyan.
Tingin ko na lang yun.
So, iniwan na lang namin dito sa loob.
Oo, wala namang gagalaw yun.
Ah.
Ayan, maraming salamat po.
Si Mang Ruben, hinanap nila.
Thank you po.
Ayun, wala. Mamaya, mamaya, andyan na. Sabihin ko na lang mamaya.
Opo.
Ah, salamat eh.
Diyan, diyan, diyan. Ah, dito, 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 dito.